Ticket. Okay na, boss. Wala nang stamp.
Pag labas na lang po pag exit.
Okay.
Pwede naman po, gusto niyo po magpa-stamp na
Hindi, mamaya na lang. Kepay! Dito lang pala kayo sa bungad.
Yes! Ayan.
Hindi kita namukhaan! Kasi nakamask ka.
Ka dyan kay Rom. Rom.
Hi, Chris.
Morning, Mister
Ikot lang ako.
Sige, go, go, go.
Baka natatawa yun.
Hi Ariel.
Hi!
Basta. Wala pa sila John.
Wala ka bang ilalagay? Wala ka bang dala?
Meron, pero kay Jello ko ilalagay eh.
Ah, okay. Sige naman. Pwede ka naman maglagay dito, pero yung nga lang.
Konti lang dala ko eh.
Ah, okay. No problem. Bye sila dyan. Feel free to browse po. Lahat po to independently published.
Ay, permanent marker eh. Ano ba to? Water base. Oy, T K! Basta. Di, natin na to. <laughs> GoPro. Saan na si Pau? Hi, Pau.
Hello, Mel. Ka dyan kay Rome. Rome.
Hi, Chris. Basta. Ikot lang ako. Ah.
Point two million pesos uh, at a maximum of forty thousand euros or two point four million pesos.
Oy, John. Komiks People.
So yun.
Sige.
So paano nyo siya makukuha? Uh, simple po lamang, kailangan ninyo na magpunta sa website ng International Federation of Reproduction Rights Organization.
Kakarating mo lang? Bili po kayo ng car eighty pesos lang po, eighty pesos.
Yun, sorry, sorry. Hindi na pa tayo, ang ating National Artist for Literature. Ang aming pong mga uh, miyembro ay mga author at publisher. So, kung meron kayong nasulat na libro, gusto niyo mag-member, lalapitan niyo lang yung nasa likod yun, si naka-gray, si Kaway Kaway, yan, si Reg Pastor. Siya po yung aming membership officer. Ah, ano po ang aming, mga, sino ang aming mga magulang yan? Yung apat na yan. Unang-una, yung Book Development Association of the Philippines, na isa sa Nagpapalakad nitong buong book fair. Kami yung secretariat nila.
Nasaan na si Floyd?
Yung head niyan dati, isa sa aming magulang, sumunod ay ang head ng U P I. Sabi ko nga, si Sir Rio Alma. Tapos sa, sa government side naman, yung Intellectual Property Office of the Philippines. Yun ang ginagawa nila.
Yan.
Ngayon, ang tanong, grabe ka naman, ang higpit mo naman.
Kunwari ano, may signing ako.
Sineseros naman namin, dapat libre yan. Hindi po. Dapat po may karampatang bayad yan. Kasi ginawa yan ng author. Ninanakawan natin yung author pag kinokopya natin yung kanilang akda, whether comics yan or textbook. Kaya marami nagre-, nakakausap ko dati si Paolo, si Paolo Herras.
Comics? That's us!
Nagre-reklamo sila na marami nagpo-photocopy ng mga comics. Illegal po yun, bawal yun.
May nagpo-photocopy ng comics.
Dapat may bayad. At sino yung organization na
Ba yan yung
Na-photocopy na yung comics natin, ipo-photocopy pa.
gagawa nun? Yung Reproduction Rights Organization.
Ito pa ako.
No? Na pwede kayo makakuha ng ganitong amount for free. Kailangan nyo lang, hindi ko kayo binobola.
Received the Prize for Best Novel of the National Book Award. Don't miss this chance to meet author Jennifer Vasquez.
Professor.
Catch her on stage at four p m today. See you there.
Oy, James!
Ay, hello.
Super Proxy. Pupunta si S J mamaya ah.
Ah.
Interviewin ko siya eh. Pero hindi ko...
Saan may booth siya, di ba?
Dun sa Komiket.
Komiket siya nga. Ah. This is ano?
So hindi sa kanya talaga mismo, hindi niya research. Uy, John!
Uy, palit.
Hello. Magbablog ka ulit dito.
Konti lang, hindi yung from start to finish. <laughs>
<laughs> No, ang, ang haba ng vlog mo nung last time, di ba? Yung buong ano?
Tapos yun eh, hindi.
Hindi niya pa na-post lahat.
<laughs> Pero ba, isang episode na lang.
<laughs>
Isang episode. <laughs> Umulan ba sa labas?
Hindi, mainit.
Ha?
Mainit.
Okay, hindi lang mag- <laughs> Medyo wala na, kaya, kaya
Mm-hmm. Kaninang umaga daw umulan. Oo. Pero kanina nung pumunta ako tanghali, ang init na.
wala na. Oo, oh, baka umano na, maulan, umulan basta.
Oo.
Manix.
Hoy!
Idol, idol.
Pogi mo naman.
Ikaw ang pinaka-pogi sa lahat.
Pogi mo talaga.
Long hair ka pa, rockstar.
Baka ano mo talaga. Kunyari lang yun. Conditioner lang yun.
<laughs>
Sige. Ah, sinimulan mo na ba?
Ay, may pila pala. Avenida. Ano yung pinoprogram?
Hmm.
Matagal to? Hindi naman. Maglo-loop siya.
Naglu-loop lang yan.
Ang galing naman.